Hello, mga kapatid, good morning sa atin lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at dyan po sa Pilipinas, good afternoon. Lagi po kayong mag-iingat sa anuman pong kapahamakan. Ngayon po, mga kapatid, ay mayroon lang akong bibigyan ng reaksyon po na dahil ngayong umaga ay may nakakagulat po na napanood na naman natin ito si Dr. Love na may pinararatang po ito kay Bopil po. Ngayon po, mga kapatid, ako ay magiging fair lang ako dito sa gagawin ko pong reaksyon kasi po ako ay pag wala akong batayan na nakikitang ginawa, gusto ko lang pong ipaliwanag sa inyo kung nasaan po ang magiging opinion ko sa dito sa napanood ko po sa sinasabi po ni Dr. Love. Mga kapatid, tayo bilang isang kalingap at lalong-lalo na po ito si Dr. Love na alam ko po ito isang scouter ni Kuya Val Santos Matubang dyan po sa Kalingap. Ngayon po ay ito po ay bago po ito sana ay nagpalabas ng kanyang sa kanyang sinasabi tungkol kay Roel of Malalag na sinasabi niya nga ay paninira ni Bopil dito kay Roel of Malalag. Sana po naman ay huwag tayo basta-bastang maniniwala. Panoorin po natin ang mga video ni Bopil kung mayroon po tayong basihan na ito nga na sinasabi ni Dr. Love na hindi namin po maisip na ito si Bopil na may ginawa pong reaksyon para po ay siraan ito si Roel of Malalag. Kaya bago tayo magbigay ng reaksyon, mga kapatid, panoorin po muna natin yung sinasabi ni Dr. Love para maintindihan natin na kung ano po ito. Sandali po at paparinig natin itong sinasabi ni Dr. Love para maintindihan natin kung ano itong sinasabi niya.
Si Dodong Roel doon sa kanyang mga reaction video.
Ayan po.
Gusto ko lang po ipaalam sa inyo kung paano babuyin ni Bopil Vlogs si Dodong Roel doon sa kanyang mga reaction video. Naawa ako kay Dodong Roel. Napakatahimik na bata. Napakabuting bata. Nagsikap, maglingap, tumulong sa mga mahihirap. Pero sinisiraan ni Bopil. Anong klaseng pagkatao meron si Bopil?
Ngayon po, mga kapatid, bilang isang reactionist dyan sa Kalingap, hindi ko po lubos maisip na ganito na lang po yung sinabi ni Dr. Love na binababoy ni Bopil si Roel of Malalag. Mga kapatid, ako may mga napapanood din ng mga vlogs ni Bopil pero wala naman akong nakikita na binababoy ni Bopil si Roel of Malalag. Ngayon, mga kapatid, bilang po isang reaktor ng Kalingap, bakit po sisiraan ni Bopil si Roel of Malalag na ganun pa man po napakatahimik na tao? Walang ibang ginagawa kundi tumulong sa ating mga kababayan, mag-scout. Wala ako dito makita kay Roel na mali. At higit sa lahat, bakit naman po sisiraan ni Bopil o bababuyin ni Bopil ang pagkatao ni Roel? Higit sa lahat, iyan po ay pamangkin ng ating Kuya Val Santos Matubang at pinsan ni Roel, pinsan ni Kalingap Rab. Ano po na dahilan para po ay siraan ni Bopil o babuyin ang pagkatao ni Roel of Malalag? Mga kapatid, hindi ko talaga lubos maisip itong si Dr. Love kung ano ang gusto niyang palabasin. Dahil bago siya sa dapat magsalita, iyan po ay ipinaalam po muna o sinabi niya muna kay Kuya Val ang mga gusto niyang sabihin. Dahil po dyan may mga officer po yan dyan sa loob ng Kalingap, dapat doon muna yan po pinag-usapan. Hindi po yung agad-agad kang maglalabas ng video na akusasyon tungkol kay Bopil at hindi po dapat natin manira na gaya po kay Roel of Malalag.
Dahil po sa pagkakaalam ko po kay Roel of Malalag, napakatahimik na tao at higit sa lahat, nandyan yung pagtulong niya na tapat. Marami na po siyang tinutulungan, wala po siyang problema, wala po siyang ingay. Bakit po natin kailangan idamay si Roel of Malalag? Ang nakikita ko lang po sa kanya, yung tumulong, napakabuti niyang tao, higit sa lahat, napakatahimik niya pong tumutulong sa ating mga kababayan, mga kapatid. Bakit mo, Dr. Love, nasabi yan na binababoy ni Bopil si Roel of Malalag? May ebidensya ka ba? Kung may basihan ka, kung may ebidensya ka, ilabas mo, Dr. Love, para maintindihan ng lahat. Dahil kami nananahimik, dahil alam namin na si Roel of Malalag tahimik na tumutulong sa ating mga kababayan. Ngayon, kung may ipakikita ka o basihan ka na sinisiraan ni Bopil si Roel of Malalag, ilabas mo yan kung mayroon kang ebidensya. Dahil mahirap tayo maparatang sa tao kagaya kay Bopil na wala naman ebidensya. Masama po yun, Dr. Love. Panoorin natin lahat ang mga video ni Bopil kung talaga siyang mayroon siyang binitawan na paninira o pambababoy sa pagkatao ni Roel of Malalag para po mabigyan natin ng solusyon. Kung talagang mayroon na paglabag si Bopil, ay bahala na sila Kuya Val at ang ating mga officer dyan. Alam nyo na talagang bago tayo magpalabas ng video, kagaya ng ginawa mo, Dr. Love, dapat iyan mayroon kang ebidensya, basihan na mayroon talagang paninira si Bopil kay Roel of Malalag. Yan lang ang tangi kong masasabi sa iyo, Dr. Love, na patunayan mo muna. Dapat kinausap mo muna si Kuya Val at ang ating mga officer dyan sa Kalingap. Ngayon, umpisa na naman na mag-iingay. Wala, hindi talaga matatapos na walang mag-ingay dyan sa Kalingap. Pag tahimik ang Kalingap, Bigla na lang may susulpot ng hindi maganda. Kaya, Dr. Love, ang tangi kong lang masasabi sa'yo, ilabas mo kung may basihan ka at ebidensya para alam na ng mga tao kung totoo talagang may sinasabi si Bopil against kay Roel of Malalag. Dahil alam natin si Roel of Malalag, napakabuti niyang tao at higit sa lahat, tahimik na tumutulong sa ating mga kababayan na hiwalang problema. Kaya may basihan ka, ilabas mo lang. Iyon ang hamon ko sa iyo, Dr. Love. Dahil kung wala ka naman ipakikita, sana ay kilabutan naman tayo sa mga paninira natin, sa mga taong wala naman ginagawang masama sa iyo. Lalong-lalo na po si Bopil dahil siya po ang naatasan ng sekretary po dyan ng Kalingap para sa mga charity at lalo kagaya namin ng mga reactionist. Kaya sana ang hamon ko sa iyo, Dr. Love, ilabas mo kung may basihan at ebidensya tungkol kay Roel of Malalag dahil sa pagkakaalam ko po, hindi kayang gawin niya ni Bopil dahil siya po ay pamangkin ni Kuya Val Santos Matubang at pinsang buo ni Kalingap Rab. Yan lang po ang tanging masasabi ko sa inyo ay huwag tayo magpadalos-dalos na maghusga o paniwalaan kung anuman po ang narinig natin para po hindi na lumaki ang gulo. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo, mga kapatid. At Dr. Love, ilabas mo kung may ebidensya ka at basihan kay Bopil. Yan lang po ang tangi kong pakiusap sa iyo, Dr. Love. Marami pong salamat at please support po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, at lalong-lalo na kay Roel of Malalag at kay Mr. Bintiboy. At marami pong salamat sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Ayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official at Edna Buensa Mix Vlog at Cel TV PH, Roth Beach Mix Vlog, Banat Bagsik, lahat tayo, marami pong salamat. Please support po Kahelper at Malou de los Santos po. Patuloy po natin suportahan at ito po ay para sa inyo. Kung kumita na po ako, ito po ay ipamimigay natin sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Iyan po ay ginagawa ko para lang po madagdagan ang pangtulong ko po sa ating mga kababayan. Marami pong salamat, mga kapatid. Ayan, please support.
Roel of Malalag at Doctor Love, sinasabi ko sa iyo lagi, kung may basihan tayo, dapat ilabas mo. Yan lang po ang tanging advice ni Malou Delos Santos. Bye-bye!